Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Okay, checking energies tayo. Kamusta yung person ninyo? Okay, Queen of Swords. Tahimik. <laughs> Bakit tahimik na naman tong person mo? Nagmumuni-muni. Actually, may nakikita ako ayaw niyang something na magka-conflict kayo. Okay? Malayo ang kanyang iniisip. Meron siyang atang inaantay. Possible inaantay ka niya rin. Okay, inaantay ka niyang ano ba yung decision mo or ayaw niyang magkalayo kayo. Possible ganon, okay? Kung halimbawa long distance relationship, kasama po kayo dito kasi Queen of Swords po siya. Pero kasi si Queen, si Queen of Swords kasi mas more niyang ginagamit yung uh, isip niya, yung utak niya at kaysa sa puso niya. Okay? Ayun. Iniisip na paano maka, makabawi. Iniisip na kung paano um, paano kasuyuin. Possible na nagtampo. Nagtampo ka? O siya, possible din na mukhang nagkaka-, nagka-problema kayo sa long distance. Okay? On and off relationship, mukhang nakikita ko dito. At sa tingin ko, sorry ha, meron din kasing sigurong pinagseselosan itong person mo. Possible po na may pinagseselosan siya. Okay, possible na meron siyang pinagseselosan. Posi- oh, yun. Meron nga. Ah, okay. Yung iba naman, long distance relationship, possible na nagkakaproblema kayo sa time. Um, yun, sa time. Malaking bagay yun kasi sa relasyon, 'di ba? Iniisip niya paano kung malayo ka or malayo siya, baka magkaroon ka ng bagong relasyon. Okay? Or bagong kakilala. Yun. Nandun yung guilt, lumayo siya, baka possible dahil sa business, nandoon yung reason kung bakit siya wala, wala sa tabi mo. Pero nag-iisip talaga siya kung malayo, kung malayo ba ako, baka makakatagpo ka ng iba. Yun ang iniisip niya. Nakuha niyo ba yung punto ng person ninyo? Yun ang gusto niyong iparating at yun yung energy niya ngayon eh. Okay?
Ah, meron tayong Five of Cups. Meron din siyang parang kalungkutan. Malalim yung kalungkutan ng person mo. Sobrang lalim. Okay. Meron din tayong Ten of Wands. Gusto niya nang umuwi. Gusto niyang bumalik papunta sa'yo. Okay? Gusto niyang magkaroon kayo ng pagkaayusan or magkaayos. Parang kahapon pa ito gusto niyang bumalik talaga, no? Meron talaga dito hundred percent na magkakabalikan. Okay? Possible po yan mga boss ko. Kasi dalawang beses na tong nagparamdam pa kahapon, 'di ba? Okay? Ano yung Queen of Swords? Tingnan natin kung ano yung Queen of Swords na ito. Ano yung Queen of Swords? Seven of Cups. Knight of Cups. Okay, sinagot ng Six of Wands. Yung the Moon, bakit kaya? Ah, okay, possible crowded lang to is, ito sa work. Possible. Possible nagkakaproblema. Yung King of Cups, sinagot ng Three of Wands. Malamang sa malamang wala kayong oras sa isa't isa. Work, possible. Nagkaroon ng kalamigan. Maring nagkakilala kayo sa true friends, party, something. Okay? Pwede rin sa dating apps, nagkakilala kayo ng dating apps. Pero alam mo, totoo lang, hindi, hindi ito nagloloko talaga. Um, hindi niya, kumbaga, totoong minahal ka ng tao na ito. Legit. Okay? Legit yung nararamdaman niya sa'yo. Okay, sige. Tingnan natin kung ano yung Ten of Wands. Oh, mahal na mahal ka talaga niya. Some of you, nagtapos ng ayaw niya. Nagtapos ng, nagtapos ng, kumbaga, ayaw niyang, hindi niya gusto magkahiwalay kayo. Okay? Some of you, hiwalay na pero nandun yung guilt, nandun yung konsensya. Okay? Nagkaroon ng, nagkaroon kayo ng lamat. Nakokonsensya ito. Okay? Talagang nararamdaman ko na may something na pagsisisi sa person ninyo. Meron pong hihingi ng sorry sa inyo. Someone na gustong na, ano ba to? Para siyang ano eh, parang ang laki ng pagsisisi niya dito. Okay? Ang laki. Parang ano ka eh, someone na nawala, um, di ko mapunto yung, Ano ba? Auzubillahi minasyaitanir rajim. Yung parang, yeah, malaking kawalan. Isa kang malaking kawalan sa kanya. Nung nawala ka na talagang, na ano siya, na nahirapan, okay? Ngayon, nararamdaman niya, paano ko kaya to ibalik yung dati? Okay? Maring na-spoiled mo ito kasi grabe ka mag-spoiled, possible, kasi lumabas dyan si Six of Wands. Siya yung parang matapang, matatag, maganda, okay? Um, ano siya eh, parang lagi siyang masaya. So, ibig sabihin, nakikita niya yung happiness ng person mo sa'yo. Naging masaya naman talaga kayo. Okay? Siguro talagang sinubok lang talaga kayo ng, ng pagkakataon. Okay? Ang dami mong luha dito, nakikita niya, aminado siya. Okay? Hindi ko alam kung nasa Europe ka or, um, Middle East o nasa, um, Asian. O, y-, Japan or, um, Korea, something ganon, Hong Kong, Singapore, yan, malalapit sa atin, yan, malapit. Okay? Ano ka eh, kakaiba ka, ikaw yung parang breadwinner sa pamilya, ikaw yung parang malakas kumita, magaling, aminado siya, madiskarte kumbaga. Okay? And proud siya sa'yo. Hindi niya lang siguro nasasabi sa'yo na ga- gaano siya ka-proud sa'yo. Okay? Hindi siya ganun ka-vocal. Okay? Pero sa totoo lang, ito yung taong parang umiiyak sa'yo minsan. Ano? Umiiyak siya and willing talaga siyang humingi ng sorry sa'yo. Kung meron kasing lalaki na hindi humingi ng sorry, ang ginagawa nila is through action. Okay? Minsan bumabawi na lang silang bigla. Yan. Hindi nila pinaparamdam na kung gaano ka ka, kung gaano sila ka, uh, yung pagsisisi nila, yung sorry, hindi nila masabi yon, pero ganun nila pinapakita sa ibang way. Okay? Minsan, uh, baka makatanggap po kayo ng regalo, something. Liligawan ka nito. Kasi sunod-sunod si, ano eh, si Knight of, ano eh, nandyan si, sino to? Si Knight of Cups, okay? Tapos sumag, nang lumabas si Ace of, uh, Ace of Cups. Tapos sinunod naman ni Queen of Cups, okay? Ano yung puso niya, eh, nadudurog sa tuwing nasasaktan ka. Ah, nahihirapan siya sa tuwing nasasaktan ka. Okay, yun ang nakikita ko dito. Sobra yung paghihirap. Okay. So, linigawan ka naman nito eh. Nakikita ko na marami siyang effort para sa'yo kahit ganun na parang ikaw yung lahat nagbigay.
Tingin ko talagang nag-effort din to eh. Marami rin siyang sinacrifice for you. Okay, still pa rin stalking, hindi siya makamove on. Sa mga single dyan, may taong nagkakagusto sa'yo. Ayaw niya lang ma- maipakita sa'yo, ayaw niya sabihin sa'yo kung gaano ka kaimportante. Okay? Um, the Star, Emperor. Okay? Medyo may kaka-, kakayanan din ito sa mga single. Ano? Uh, makakatagpo kayo ng lalaki makakatulong sa inyo. Sorry sa paghigop ko, ha. <laughs> Mahilig talaga ako sa kape. At may kinalaman yung universe. Ibibigay niyang lalaki for you or yung tamang lalaki sa'yo. Okay? Seven of Pentacles, Page of Cups, The Hermit. Wow. Dito na naman yung kahapon. More income, more positive. Um, namimiss niya yung dating siya. Yung dating, siguro naboboard lang yung person mo sa ngayon. Okay. Mag-grow naman to yung career niya. Mag-grow din yung ipon niya. Okay. Mukhang may pinapangarap siyang something na makukuha niya po. Okay? So, may nakikita ako, mukhang may tinatago siyang isang phone sa'yo, isang account, hindi mo alam. Okay? May nakikita din kasi nandito si ano eh, si Four of Pentacles, uh, account, bank account, possible. Meron din po. Nakatago yun. Okay? So, tingnan natin sa nanong yung energy mo. Maring bukas may lakad dito or kanina may lakad. Oops. Ay, sorry, baby ko. Okay? So, dito naman tayo dumako sa inyong reading. Kamusta yung kayo? Kamusta yung reading ninyo? Kamusta kayo? Tingnan natin kung, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Um, bigyan niyo po sila ng kasagutan. Ibigay niyo po sa kanila. Bismillah. Okay. Wow! May swerteng paparating para sa inyo. Oh my God. Itutuloy ko pa? Ang ganda oh. May inahan-, may inaantay ka something. Paparit, paparating po ito. May inaantay ka, may gagawin ka, push mo lang. Okay? Um, meron kang gustong gawin, magagawa mo daw.
Uh, which is yun ang maka- makakatulong po sa'yo. Okay? Magiging busy ka. Magiging busy-busy ka. Siguro bukas, maraming taong papasok. Um, marami kang makadeal, celebrations. Oh my God. Dahil ma-achieve mo ito, magse-celebrate ka daw. Yan, magse-celebrate ka, matutuwa ka. Mukhang may nakita akong taong bisita. Okay? May bisita. May taong bisita. Ano pa to? May nakikita din ako na parang, oh my God, tears of joy. Sinagot niya si The Star, tears of joy. Sige, ano yung Wheel of Fortune? Tingnan natin. Queen of Cups. Queen of Cups. Kung in love ka sa person mo, mas in love siya sa'yo. Yeah. Maraming nagmamahal sa'yo, maraming humahanga, maraming taong um, tinitingala ka, magaling ka, perfect. Okay? So, Two of Pentacles. Ano yung Two of Pentacles na ito? Page of Wands. Wow. Sabi ko nga may, may, dina, may inaantay ka. At darating po ito. Possible po itong mangyayari at mangyayari. Okay? So, um, ano yung, wow! Nine of Cups. Nine of Cups, sinagot ni Knight of Pentacles. Celebrations, malaki-laking pera din to. Wag ka. Opo, malaking pera to. Ah, Ten of Pentacles. Wow, maaaring magbi-business ka. Or may gagawin ka talaga magbo-boom ito. Halimbawa, eh, hindi ko naman inaano ha. Meron ditong gustong lumapit sa akin. Yes, gusto mong lumapit. Pwes gawin mo na. Positive po oh. Madaling sumagot ang universe sa'yo. Meron gusto talaga ditong gumaw, lumapit. Okay, huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo through financial stability or yung person ninyo, kung nagkalayo ba kayo or ano bang ginawa sa'yo, na-spell ba, anong nangyari sa kanya. Huwag kayong mag-alala, tutulungan ko kayo. But syempre, dapat malakas po yung paniniwala natin kasi kung hindi, wala tayong magagawa. Syempre, di ba? Okay, so, saan na yung face, uh, cellphone ko? Wait lang mga love ko.
Okay, dito tayo dumako sa, ano to? Yan po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Maraming maraming salamat po. At ano to? Yan po ang kanyang profile. Meron po siyang React seven hundred seventy-four. August three po yan in-upload. Ito po ang kanyang cover. Okay, June four, four hundred eighty-four po. Okay. Meron po akong backup na dalawang account pero wag po kayo doon mag-message. Dito po kayo mag-message. Okay, maraming maraming salamat. Ulit po, ten K followers. Maaring magbago pa yan. Siyempre, pataas yan ha. Okay. So, maraming maraming salamat po. Ayan. Ito, mahaba-haba tong si ma'am nagpadala ng message sa ating pasasalamat. Um, mag-shortcut lang tayo kasi hindi, hindi natin kayang basahin ganun kahaba. Okay. Hello, ma'am. Natutuwa po ako sa lahat ng positive outcome ng katulad kong lumapit sa iyo. Sobra po ang dagok ng buhay ko ang pinagdaanan ko, ma'am. Hindi po ganun kadali. Naiintindihan ko po sila, ma'am. Alam mo ba, kada... Ano to? Ano to? Anong kada? Wrong spelling ata to. Okay, sige. Skip tayo sa... Yan. Halos mag lilimang taon na po akong namomroblema. Ang laki po talaga ng problema ko. Akala ko po hindi na ako makakabangon. Hanggang sa napadpad po ako sa YouTube channel. Sa madaling salita po, nakita kita doon. Hindi na po ako nagpatumpik-tumpik pa kasi feeling ko ikaw yung sinasabi ng universe sa akin na kailangan kong ng tulong mo. Hindi ganon kahi, hindi ganon kadali, sorry. Hindi ganon ka, kadali. Pero lahat po talaga ay ginawaan ko ng paraan para makalapit sa'yo. At hindi po ako nabigo. Ma'am, ngayon ko lang sasabihin sa'yo. Sa dami ng problemang pinagdaanan ko, maniwala ka man sa hindi, ngayon lang ako nag-, naging masaya. Nung nakilala kita. Hindi po ako nagsisipsip sa'yo, ma'am, pero simula na pong lumapit ako sa'yo, naramdaman ko po na sinuwerte na ako. Lumalapit na po yung swerte sa akin. Nagiging masaya na po ako. Buong buhay ko po naging malungkot ako.
Sa edad kong ito, wala na akong ginawa kundi gumapang sa buhay. Pahirapan ng mga taong nasa paligid ko. Buti na lang po hindi po ako nawalan ng pag-asa. Siguro kung kailan ako sumuko, nakita kita. Maraming maraming salamat, ma'am, kasi dahil sa'yo, nagkaroon ako ng pag-asang lumaban sa buhay ko. Kasi kahit ano pong gapang ko sa buhay ko, wala pong nangyayari. Feeling ko po talaga na ang malas-malas kong tao. Huh, meron kasing taong ganun talaga. Kahit anong gawin nila, kahit anong kasipagan nila, wala pa rin nangyayari sa kanila. Mahirap. Mahirap po talaga. Okay? So, sa mga nahihirapan dyan, lagi niyong iisipin, wag na wag kayong bumitaw sa itaas. Okay? Mag-message kayo sa akin, try niyong magpa-reading, maaaring makatulong po sa inyo. Okay? Kahit hindi kayo magpaalaga kung wala kayong kakayahan, okay lang. Magpa-read, kahit magpa-reading po kayo, baka makatulong po ako sa inyo. Okay? Basta ayusin nyo lang ang paglapit, ayusin ang pananalita, maging respeto sa staff ko, kung sino man sasagot sa inyo or ako. Okay? Kayo, tandaan, kayo yung may kailangan sa amin, hindi kami. Okay? At para lang sa mga taong handang lumaban to. Okay? Kung feeling nyo na gusto nyo pang lumaban sa buhay ninyo, gusto nyo pang magkaroon ng pagbabago, and willing talaga mag-sacrifice, sila talaga yung mga taong linalaban namin. Okay? Sige po. So maraming maraming salamat po sa lahat. Grabe to si ma'am, hindi ko na kayang tapusin yung message niya. Siguro bukas, tingnan ko. Ah, masakit ang masalim, masalimuot ang kanyang pinagdaanan. Opo. Alala ko po yun siya. Hindi ko nga po kayang basahin yung message niya sa sobrang sakit ng pinagdaanan niya. Pero ngayon, napaka-successful niya na. Okay? Nagpa-money spell din po siya sa atin. So, inayos natin yung career niya. Kahit po yung asawa niya, ang masakit po doon is, ano eh, nakipag, pinagpalit sa kapatid. Yun, di ba? Ang sakit po noon, yun ang third party, yung kapatid niya. But, yun si ma'am is, um, yun, humihingi ng sorry ang kanyang asawa, kanyang ex. Ayun, so nagiging okay naman sila.
But syempre, ako transparent akong sa inyong lahat. Hindi pa rin ako Diyos. Tao pa rin ako. Pero hindi ko po pinapabayaan yung mga client ko. Gusto ko talagang mag-success yung spell natin. Matulungan kayo. Mabawi ko ano man yung dating meron sa inyo. Okay? Nakakalungkot. Niya, naalala ko yun si ma'am. Anyway, sige po. Maraming maraming salamat po. Kung gusto nyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Kung gusto nyo bumili ng bracelet, makatulong po sa inyo. Magpa-money spell po kayo. Uh, last uh, call namin sa December. Mas maganda po kung may bonus po kayo, magpa-money spell po kayo. Maganda po yun. Okay, double blessings po yun. Siyempre sa January, huwag nyo ubusin yung pera ninyo. Dapat meron pa rin sa January. Kahit five thousand, three thousand, maiwan po sa wallet natin. Kailangan po yun. Okay? Ingat po kayo. Bye-bye.